When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips, my fingertips. Oh, I need you to tell me now how much you're into me. Oh, right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I can hear the party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away.
Hello viewers, after six months nung binili ko ang aking Pivot O B D gauge, kamusta na ba ito? Mas maganda ba ito kumpara sa mas sikat na mga brands tulad ng Defi at GReddy? Bago ko sagutin, tingnan muna natin ang napakasimpleng startup ng gauge ko. Nabili ko ito sa Super Autobacs, Kita Tokyo nitong February twenty twenty-four, twenty-two thousand yen ang presyo nung binili ko ito doon. May ilang dahilan bakit ko pinili ang brand ng gauge na ito. Ang unang dahilan, ito lang ang nakita kong O B D type, analog gauge sa Japan. Yung ibang brand ay kailangan pa ng sensor para magamit, ayaw ko kasi mag-splice ng radiator hose, plus mas marami pa kailangan ayusin, itong O B D type, diretso plug and play lang. Number two, wala pang peking Pivot G T gauge tulad ng akin so far. Ang Defi at GReddy ay maraming peke, okay lang naman ang mga copy, huwag lang ipangalandakan na original, kasi may marunong tumingin kung original talaga o hindi, kumbaga, the truth will set you free.
Number three, rare siya dito, kakaunti lang ang meron dito, mas sikat din naman kasi talaga ang Defi at Trust GReddy gauges, may nagbebenta rin sa Shopee pero ang presyo ay halos doble. Dahil original, sigurado tayong accurate ang reading.
I feel this vibe goes from my heart right to my fingertips.